Ibrahim? Nakausap mo na ba si Alena?
Hindi niya ako pinakikinggan. At hindi pa rin talaga ang poot niya sa akin.
Ikinalulungkot ko ang balita.
Absala, Ashma. Ngunit nais ko sanang pag-isa.
Napapansin ko na kanina mo pa pinagmamasdan ang iyong ama, Lira.
Naaawa po kasi ako sa kanya eh. Wala naman po akong magawa para mawala anumang kalungkutan ang nararamdaman niya ngayon.
Huwag kang mabahala. Ang lahat ng mga naganap ay isa lamang pagsubok sa kalooban ng bawat isa sa atin. Kung likas na matapang ang iyong ama, maaalpasan niya rin ang anumang kalungkutang nararamdaman niya ngayon. At si Alena, mapaglalabanan niya rin ang galit na kumakain sa kanyang puso ngayon. Hindi ko alam kung kailan, ngunit ipagdarasal ko yon nang sa ganoon ay hindi siya tumulad kay Pirena. At ikaw, Lira, huwag kang tumulad sa mga kapatid ng iyong ina na nagpapatalo ngayon sa kanilang galit, na nagpadala sa mga hidwaan. Lalo't aking nararamdaman na may mahalaga kang tungkulin na gagampanan para sa ating lahat, para sa ating mundo.
Buto pa po kayo, Lolo Imaw. Ang taas po ng tingin niyo sa akin. Kasi magko-confess na po ako sa inyo ngayon. Pinanghihinaan na po ako ng loob ko eh. Kung hindi ako nahuhuli o natatrap, ako naman ang nanggagalingan ng gulo dito. Hello, alam ko ang balat ko sa balikat ko, wala naman sa puwet ko eh. Kaya tuloy, iniisip ko kung ano kaya talaga ang silbi ko dito.
Ano nga ba ang silbi mo sa Encantadia, Lira?
Nagbalik ako upang dalhin sa iyo ang magandang balita na nakilala ko sa mundo ng mga tao si Lira, ang iyong tunay na anak.
Wala ba kayong alam sa mga nangyari ngayon sa Encantadia? Naghahari na ang mga Hator. Kung wala kayong pakialam sa kinabukasan ng mundong ito, pwes kami meron. Kaya pakawalan niyo na lang kami.
Hindi ko alam kung paano natin ito gagawin. Ngunit kailangan niyang mabuhay bago pa siya makuha ng mga parpar.
May pagdadalhan ako sa kanya.
Saan mo siya dadalhin?
Sa isang lugar kung saan Nahihirapan siyang masundan ang mga reyna.
Nakita mo, mahal na Diwani, na ikaw ay nagiging daan upang magkaroon ng pagkakaisa.
Ang ibig niyo pong sabihin, isa po akong instrumento, kasangkapan, para mangyari ang mga events na yan.
Hindi ba? Kaya ipagpatuloy mo ang iyong ginagawa, Lira. Maging instrumento ka para magkasundo-sundo ang iyong ina at ang kanyang mga kapatid.
Tama po kayo, Lolo Imaw. Yan ang dapat kong gawin. Dapat kong pagbati-batiin ang mga ashti ko at ang inay ko.
Mga Encantadiks, para sa exclusive updates, punta lang sa www.encantadia.com.ph.